Okay, uh, nandito tayo sa Oka, Okachimachi. Tama ba yung pronunciation ko? <laughs> So, dito yung maraming ano, uh, electronics, rubber shoes, clothes, everything nandito. And as of yesterday, sobrang pagod ko. Sakit sa paa. And if going to Fuji, Mount Fuji, uh, be sure na, what do you call this, wear your comfortable sneakers, sandals, or slides, slippers, pwede. You can do that. Pero as of now, <laughs> nagtsinelas na lang ako. Yan. Still recovering sa sakit ng paa ko kahapon. So, yan. Mag-iikot-ikot tayo dito. Uh, at this uh, alley. Yan, i-check. Yan, check this out, diba? Yan, may mga rubber shoes, bags, and everything. Marami dito. So, check natin. And mag-iikot-ikot tayo. Okay, check this out. This is the Ginza Paris. They sell and buy bags here. Let's see. Golds, bags, anything that's uh, uh, imported, imported items, mga bags, mga jewelries, mga cups from L V, Gucci, and everything. They uh, buy and sell here. So, if you wanna check this out, yun. I-check nyo na lang tong Ginza Paris.
Ang Okachimachi ay isang lugar sa Taito Ward sa Tokyo. Isa ito sa mga kilalang distrito sa pagitan ng Ueno at Akihabara at maraming pwedeng gawin at puntahan dito. Narito ang ilan sa mga kilalang bagay at atraksyon sa Okachimachi. Isa dito yung Ameyoko Market. Isa ito sa pinakasikat na open-air market sa Tokyo. Makikita mo dito ang mga murang damit, sapatos, cosmetics, seafood, street food at mga imported goods. Perfect para sa mga budget shopping at food tripping.
Okay, sa mga kapwa natin dyang mga vloggers or gustong kumuha lang naman dito, if you're here in Japan, make sure or be sure <laughs> i-check yung paligid kung may mga poster na nakalagay na bawal kumuha ng video or photo, okay? Huwag niyong hayaan magalit sila sa inyo. So be careful, okay? Talasan niyo yung mata niyo for the um, sign for no pictures and video, okay?
Okachimachi Jewelry Town. Sikat ang lugar na ito sa mga tindahan ng alahas. Maraming jewelry shops na nagbebenta ng gold, silver at gemstone. Minsan mas mura kumpara sa mga ibang lugar. Masasarap ang mga kainan dito. May maraming ramen shop, izakaya Japanese pubs at street food vendors sa mga lugar. And yes, kilala rin ang Japanese curry at seafood dishes sa paligid ng istasyon.
Oops, hanggang dito na lang tayo. Bawal na ang video sa loob.
Actually, convenient itong location na to, malapit sa Ueno at Akihabara. Kaya madaling puntahan gamit ng J R Yamanote Line at Keihin-Tohoku Line.
Okay, they got lots of restaurant, rubber shoes, shoes, bag, perfume. Meron ding arcade, amusement, and casino here. Yung mga ano, uh, slot machine casino. Talagang never ending dito sa lugar na to.
Ideal na stop kung maglalakad-lakad ka mula sa Ueno papuntang Akihabara. Katulad ng Ueno Park kung saan makikita ang Ueno Zoo ng mga museo at temples. At syempre, hindi kalayuan dito ang mga electronics at otaku culture shops ng Akihabara. Kaya kung gusto mo mamili, kumain ng masarap at makaranas ng local Tokyo street vibe, magandang lugar talaga ang Okachimachi.